Ay, walang hamo. What's up, mga kawalang hamo? Nandito tayo ngayon sa bayan ng Bay. Makikita nyo, napagkaraming kubo, no? Yan ang mga nagtatagisan ng mga kubo dito sa aming bayan. Sa 15 barangay dito sa amin sa bayan ng Bay, 15 kubo din ang makikita nyo dito. Ay, walang hamong napakasolid, napakaganda. Walang hamo ka, parang wala ka sa bayan ng Bay, eh. Parang ika nasa Encantadia, eh. Kita naman talaga napagkaraming tao kahit wala pang pista at wala pang laban eh. Ganito talaga sa aming bayan. At talaga namang paggarning pista sa amin eh, walang hamo ng pagkaganda dito sa aming bayan eh. Kasunod nga ng mga kubo, yung makikita nyo yung mga pagkain dyan, ang pagkarami, hili-hilera, may palamig, madami dyan, madami dyan, walang hamo ka. Ang sarap nyo magala pag ano, marami kang pera, matitikman mo lahat. Oh, walang hamo. Ayan, oh, walang hamo. Tignan mo kami, ayan, kunyari, ano, patingin-tingin lang kami, pipili lang kami dyan ng ano. Ayan, titingin lang. Alis na. Walang hamo. Ay, walang hamo, sadya naman ang pagkababangis ng mga kubo dito eh. Ayun, ay, kasama, dadalawa lang kami nagagala. Ayun, at gusto nyo ba makita ang mga kubo? Eh, bigyan ng montage yan.
Tuloy-tuloy sa pagsulong. Sikat ng araw ng bagong bayan ng Bay. Nagniningning buong nayon. Sa bawat pagtutulungan, tuloy-tuloy na pagsulong. Tuloy ang pagkakaisa, ngayon makikita. Ganda sila ng bayan ng Bay.
Walang hamo, ang ganda ng theme song ng bayan ng Bay. Wala, wari ko na may pag-uwi mo, dala-dala mo pa rin sa utak mo eh. Walang hamo. Ayun, meron din nga pala ditong picturan, Love Laguna. Yan, kung makikita nyo, pwede kayo magtropa, mga anak mo, pamangkin mo, kabit mo. Ay, charot lang. Napakaganda talaga dito, guys. Napakarami ring pagkain, napakarami ring magagandang, ano, tanawin. Madami, guys, madami kasi madami siyang mga booth, marami mga nagtitinda ng pagkain. Kaya swak na swak igala dito ang buong pamilya, tropa, mga kaibigan, lolo't lola, dayo. Yo, napakasaya dito at napakaraming pagkain at magagandang tanawin. Kagandahan dito, guys, kung marami kang pera, hindi lang nasa iisang pwesto yung mga nagtitinda ng pagkain, halos kaliwa't kanan. Tignan nyo, oh, may mga bagong menu dito, yung mga bagong trending, nasa gilid lang. Balita ko nga, guys, meron dyang trending na pagkain yung galing Thailand, yung tanggolo o tangolo. Basta meron yun, guys, meron dyan, dinudumog yun dyan, solid, ang sarap. Kasi kami dito, guys, viewing-viewing lang kami, pero meron kaming solid na pinupuntahan dyan eh. Yung talaga namang walang kupas sa talagang budget meal lang. Walang kupas, kahit bagyo, bukas. Ay no, napakasaya naman talaga dito. Nakakatuwa kasi ang daming tao, no? Ayan na nga, guys, yung nagtitinda ng tanggolo, tangolo, basta, yun yung mga trending ngayon eh. Yung mga may mga prutas-prutas, ayan guys, napaka-solid, solid dyan. Ayan na nga guys, pupuntahan namin yung pinaka-solid na kainan na pinupuntahan namin dito. Sobrang solid, sobrang mura, lalo pag wala kang pera. At ayan na nga guys, nakarating na tayo sa pinaka-solid na ating food destination. Dito nga pala kami kumakain dahil sobrang solid talaga dito guys. Kahit wala kang pera guys. Food trip na naman ng mga tiktik. At ayan na nga mga kawalang hamo, kami uuwi na. Maraming maraming salamat sa iyong oras at ika'y nanood na naman. Nasayang ko na naman ng ilang minuto ng iyong buhay. Maraming salamat. Thank you. Happy Fiesta, Bayan ng Bay.